Hello, kabayan! Bakit nga ba may mga taong kahit anong sipag ay parang hirap makaahon? At ang mga mayayaman, lalo pang yumayaman? Maraming dahilan dito at hindi ito tungkol sa swerte. Pag-usapan natin ang mindset, edukasyon, tamang paghawak ng pera at paano nito naaapektuhan ang kinabukasan natin. Kaya, kung handa ka na, let's dive in. Simulan natin sa mindset. Karamihan sa mga mayayaman ay may growth mindset. Iniisip nila hindi lang ang ngayon, kundi ang kinabukasan. Kung kumikita sila, iniisip nila paano ito palalaguin para kumita pa. Samantalang ang mindset ng marami sa mahihirap ay survival mode. Paano mabuhay ngayon? Madalas, napipilitang mag-focus sa pang-araw-araw kaya't walang natitirang resources o oras para sa pagpaplano ng kinabukasan. Kaya ang resulta, ang mayayaman lumalago, ang mahihirap nananatili sa kanilang sitwasyon. Umbari. Ang edukasyon ay isang malaking factor din. Karamihan sa mga mayayaman, kabayan, ay naglalaan ng oras at pera para matuto ng bagong skills, financial literacy, stocks, negosyo. Alam nila na ang pera ay may kapangyarihang palaguin kung gagamitin ng tama. Sa kabilang banda, maraming mahihirap ang hindi kayang mag-invest sa kaalaman dahil kailangan ang bawat kita para sa mga gastusin. Kaya't sa halip na lumalago, nauubos agad ang kita. Dito makikita kung paano ang edukasyon sa pera ay talagang puhunan para sa pagyaman. Kabayan, ang pagkakaroon ng multiple streams of income ay isang malakas na tool ng mayayaman. Hindi sila umaasa sa iisang source lang. Naglalagay sila ng investments na magbibigay ng kita kahit hindi nila direktang pagtutukan, tulad ng stocks o real estate. Kaya kahit natutulog sila, ang pera nila ay kumikita. Samantalang ang marami sa atin ay nakafocus sa isang source lang, kadalasan sa trabaho. Kung tayo'y naka-paycheck to paycheck cycle, mahirap mag-ipon at lalo pang mahirap mag-invest. Smart spending and avoiding consumerism. Ang mga mayayaman, kabayan, hindi basta-basta natutukso sa mga luho. May disiplina sila sa paggastos. Mas inuuna nilang mag-invest sa mga bagay na may halaga at magpapaunlad sa kanila. Sa kabilang banda, maraming mahihirap ang natutukso sa consumerism o ang pagbili ng mga bagay na gusto lang pero hindi naman kailangan. Madalas, dito rin nasisimulan ang pagkakabaon sa utang, lalo na kung gamit ang credit card o loans para mabili ang mga luho.
Taking calculated risks, embracing opportunity. Kabayan, ang mga mayayaman ay marunong mag-risk, pero ito ay calculated risks o pinag-aaralang mabuti. Alam nila na para sa mas malaking kita, kailangan minsan ng konting risk, pero inaalam muna nila ang posibleng resulta. Samantala, maraming mahihirap ang natatakot sa risk, at totoo namang may malaking epekto kapag nagkamali sila dahil wala silang backup. Sa mindset na ito, nawawala ng oportunidad na mag-invest sa mga bagay na pwedeng magdala ng mas malaking kita. Building strong networks, value of connections. Kabayan, malaki rin ang epekto ng network o mga koneksyon sa pagyaman. Ang mga mayayaman ay nakikipag-network sa mga taong makakatulong sa kanila sa negosyo, trabaho o investments. Nagkakaroon sila ng mas maraming oportunidad dahil sa mga koneksyon na ito. Sa kabilang banda, ang karamihan ay walang access sa ganitong klaseng network, kaya't limitado rin ang oportunidad. Sabi nga nila, your network is your net worth. Kabayan, hindi lahat ng mayaman ay dahil sa swerte o mana. Karamihan sa kanila ay may tamang mindset, edukasyon at disiplina sa pera. Kung gusto nating umunlad, kailangan natin itong pagtuunan ng pansin. Invest sa kaalaman, pagyamanin ang ating mga kasanayan sa pera, at maging mas matalino sa mga gastos natin. At tandaan, kabayan, hindi imposible ang pagyaman. Kailangan lang ng disiplina, tamang kaalaman, at isang bukas na isipan para sa mga oportunidad. Maraming salamat sa panonood, kabayan. Kung gusto mo pa ng ganitong usapan, like at subscribe lang para sa mas marami pang insights sa personal finance at personal development. Kita-kits sa susunod!